Sa nakaraang kwento natin ay lumayo-layo muna ang ating bida sa mga tao habang iniisip niya ang nangyari na hindi niya kayang burahin ang memorya ni Shelly patungkol sa kanya. Makalipas ang dalawang araw pagkatapos matuldukan ang sakuna sa dungeon ng Oddfield. At dito nag-uusap ang mga adventurer at hindi sila makapaniwala na natalo na ang pinunong halimaw na unggoy. Kaya naman napagtanto nila na totoo nga ang kumakalat na balita. Sabi ng isa na simula ngayon ay hindi na sila matatakot na lusubin sila ng mga halimaw. Nagsalita naman ang lalaking may dalang alak na narinig niya rin mula sa capital na magkakaroon na sila ulit ng bagong feudal lord. Nagbunyi naman silang lahat dahil sa tagal ng panahon ay ngayon pa lang sila nakaranas ulit ng kapayapaan. Sinabi ng lalaki na ipagdidiwang nila ang araw na natalo ni Shelly ang demonyong unggoy simula ngayon taon-taon. Tinanong naman ng lalaki si Shelly na kung totoo bang tinalo niya ang demonyong unggoy. Tugon naman ni Shelly sa kanya na ang mas wastong sabihin niya na pagkadating niya sa dungeon ay natalo na ang pinunong halimaw na unggoy. Nalungkot naman si Shelly dahil ayon sa kanya na ang nakatalo sa kay Orobas ay hindi na niya mahagilap sa ngayon. Ang balita na tungkol sa pagkatalo ng pinunong halimaw na unggoy ay kumalat na parang apoy. Hindi namang tuluyan na tuldukan ng panganib na nagbabadya sa Oddfield, ngunit napigilan naman ito ang pagsilabasa ng mga halimaw sa dungeon. At halos sa mga miyembro ng Evil Dragon ay umalis na ng bayan. Hindi naman agara na mangyayari subalit ang kapayapaan ay mabilis lamang na ibabalik sa dati. Habang pinagmamasdan ni Shelly ang mga nagdidiwang na mga tao ay nagpasalamat naman siya sa ating bida dahil sa kanya ay naibalik na rin sa wakas ang kapayapaan na matagal na nilang hinahangad. Subalit labis na lamang ang kanyang pag-aalala sa ating bida at napatanong na lang siya sa kanyang sarili kung nasaan na namamalagi si Chrome ngayon. Naalala niya pa kung paano ibuwis ng ating bida ang kanyang sariling buhay para lamang maibalik ang kapayapaan sa kanilang bayan. At kinikilala siya ni Shelly na siya ang tagapagligtas ng bayan nila. Habang may isang misteryosong lalaki ang nakatingin sa larawan na may nakalagay na babala at nakalagay ang mukha ng ating bida noong siya ay shapeshifter pa lamang. Maya-maya pa ay inanyayahan siya ng babae na uminom subalit tumanggi naman agad ang misteryosong lalaki. Napabuntong hininga na lamang ang babae at sinabi niya na napaka-boring naman na lalaki nito at sinabi niya na minsan lang ito dahil ipagdidiwang nila ang kapanganakan ng bago nilang tagapagligtas at habang ang lalaki ay nakatingin lamang sa larawan at tinanong ng babae kung gaano ba kainteresado ang larawan na nakapaskil sa pader. Ipinaliwanag ng babae na ang halimaw na yan ay bigla na lamang lumitaw sa bayan at inatake ang batang babae at narinig din ng babae na hindi lamang nagbabalat kayo ang halimaw kundi nakakapagsalita din ng lingwahe ng tao. Dagdag niya pa na kahit na natapos na ang sakuna sa dungeon ay hindi pa rin garantisado na ligtas ang kanilang bayan dahil sa halimaw na yan at sabay inom ng alak.
Habang ang misteryosong tao naman ay walang naging tugon sa mahabang sinabi ng babae. Bigla naman tinawag ni Shelly ang misteryosong lalaki at bigla niya itong tinanong na kung siya ba si Chrome. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang misteryosong tao at bigla niyang hinubad ang kanyang hood. Habang si Shelly naman ay umaasang si Chrome ang misteryosong tao na ito subalit hindi. Humingi naman ng tawad si Shelly at sinabi niya na naaalala niya kasi sa kanya ang isang pinaka-importanteng tao. Makalipas ang ilang sandali ay lumabas na ang misteryosong lalaki at bigla itong nagpalit ng anyo at ito'y walang iba kundi ang ating bida, sabay hingi niya ng patawad kay Shelly dahil ginamit niya ang kanyang kasanayan na phantom upang hindi siya makilala dahil hindi niya naman pwede gamitin ang kanyang mukha na kilala na ng mga tao sa lugar na ito. Sa isip-isip naman niya na nagpapaalam na siya kay Shelly at nagpasalamat na din dahil siya lamang ang tumanggap ng kanyang tunay na anyo. At sa puntong ito ay nakapagdesisyon na siyang pupuntahan niya na ang kanyang nakababatang kapatid na babae na si Kalmea. Sa kanyang pag-evolved ay bigla namang pagtaas ng kanyang mana dahil ang bago niyang anyo na doppelganger ay isang spellcaster na uri ng halimaw kumpara sa shapeshifter niyang anyo dati. Habang nagpapatuloy siya sa paglalakad, naisip niya na dahil mataas na ang kanyang mana ay makakatagal na siya sa kanyang anyong tao ng higit sa isang araw. At naisip niya rin na kapag nalaman na ng tao ang kanyang pagkakakilanlan ay gagamitin niya lang ang kanyang kasanayan na phantom upang makapagpalit ng anyo o mukha ng ibang tao para maitago lamang ang kanyang tunay na itsura. At kapag nasa delikadong sitwasyon na siya ay gagamitin niya naman ang kanyang kasanayan na Dream Eater upang burahin ang mga alaala ng mga taong nakakita ng kanyang tunay na anyo. Subalit napagtanto niya rin na kung maaari ay hindi niya gusto itong gamitin. Naalala niya naman ang kanyang kapatid at ayon sa kanya ay ngayon na ang oras para magkita na sila ng kanyang kapatid. Kaya naman nagdesisyon na siyang umuwi na sa kanyang bayan na tinatawag na Rock Dot. Lumipat ang eksena sa dalawang ito. Ito ay si Maisdo at tinanong niya ang lalaki na kung totoo bang kaya niyang kontrolin ang dungeon disaster. Tugon naman ng lalaki na kaya nilang kontrolin ang sakuna na magaganap dahil sila ang tinatawag na Claws of Devon na isang alchemy research group at pinag-aaralan at sinisiyasat na nila ng ilang siglo na ang mga dungeon at sa wakas ay nagtagumpay ang kanilang pag-aaral at ngayon ay kaya na nilang kontrolin o manipulahin ang dungeon disaster. Nagagalak naman na pinuri ni Maisdo ang lalaki at sinabi niya na parang nasa kamay niya na kung paano kontrolin ang buong mundo mapabuti man ito o masama. Tinanong niya ang lalaki na kung bakit siya ang pinili niyang puntahan at kung bakit hindi siya pumunta sa mas makapangyarihan sa kanya. Ngumiti naman ang lalaki sa katanungan ni Maisdo at sinabi niya na simple lang ang kanyang pagpili dahil mas alam niya kung paano niya aalagaan ang mga katulad nilang magaling sa pagsisiyasat na meron malaking kapalit.
Dagdag niya pa na sa ibang lugar ay itinuturi siyang bayani subalit pagtapos ng kanyang ginawa ay initsapwera na lamang siya at kahit ano paman ang kabutihan niya na gawin sa isang bansa at sa mga tao ay sinasamantala lamang ang kanyang kabutihan. Napasilip na lamang siya sa bintana at sinabi niya na kinakalimutan na lamang nila ang kanyang kabutihang ginawa sa kanila at sinusubukan silang patayin dahil nagiging hadlang na sila sa layunin nila. Muli siyang tumingin kay Maisdo at sinabi niya na dahil nagagawa na nilang makontrol ang dungeon disaster ay pwede na nilang pagharian ang buong mundo mula sa kadiliman. Dagdag niya pa na mas maganda ang proposal na binigay niya para sa kanila. Sinabi niya pa na wala silang kakayanan at impluwensya upang makapagsimula na sa kanilang layunin. Dagdag niya pa habang pinagmamasdan si Maisdo na gagawin nila itong hari ng sanlibutan at ang kanilang grupo na tinatawag na Claws of Devon ay mananatiling tapat sa pagbibigay ng serbisyo nila sa kanya. Nagagalak naman na tumugon si Maisdo na talagang ang interesadong tao si Asher. Dagdag niya pa na mayroong kapangyarihan si Asher na makapagsagip ng buong sanlibutan subalit ang napili na lamang nito ay hindi maging Diyos kundi ay maging isang demonyo. Tugon naman ni Asher na wala namang pagkakaiba sa dalawang kanyang nabanggit. Ipinaliwanag niya na ang Diyos ay siyang gumagawa ng mga alituntunin sa buong mundo. Dagdag niya pa na pagmamalabis lamang kung sasabihin niya na kaya nilang makontrol ang dungeon disaster dahil kailangan pa rin nila ng paghahanda at kailangan rin nila ng sapat na mana at nakadepende lamang ito sa estado ng abyss. At kailangan rin nila ng maraming kondisyon para man lang masigurado nila na magagamit nila ito ng maayos. Nagsalita naman si Maisdo na hindi naman sa wala siyang tiwala kay Asher subalit natatakot siyang hindi niya masuportahan ang mga ito hanggang sa maipakita niya na kung gaano siya kapakipakinabang sa kanya. Meron namang inilabas na papel si Asher at sinabi niya na karaniwan lang yan dahil maging siya ay hindi rin basta-basta magbibigay ng suporta sa ngayon niya palang nakilala, at ibinuklat niya ang mapa sa mesa. Sinabi niya ang kanyang plano na uumpisahan nila sa bayan ng Hadwan dahil meron itong seryosong isyu sa kalakalan at dahil meron ding maunlad na bansa sa Hilaga. Itinuro niya ang Rockdot na siya namang bayan ng ating bida. Dagdag niya pa na dahil magsisimula ang dungeon disaster sa bayan ng Rockdot, lahat ng mga kalakal at pera ay dadaloy lamang patungo sa Hadwan. Sinabi niya pa na nakapaghanda na sila ng kanilang gagawing hakbang at maipapakita na nila ang kanilang kakayahan kay Maisdo. Tumawa naman si Maisdo at aasahan niya ang mga sinabi ni Asher. Kinagabihan habang binabaybay ng ating bida ang daan patungo sa kanyang bayan na sinilangan ay nakasagupa niya ang halimaw na tinatawag na Third Eye na level sixteen, nagkaroon naman ng pagkakataon si Chrome na subukan ang kanyang bagong kasanayan upang mapag-aralan. Pagkasugod sa kanya ng lobong tatlo ang mata ay agad niya namang naiwasan at sa puntong pagkalagpas ng lobo ay agad niya namang dinakma ang ulo nito at inactivate ang kanyang kasanayan na tinawag na Soul Eater o Dream Eater.
Maya-maya pa ay pumalag ang lobo at naalis nito ang kamay ng ating bida at sa puntong pagkaalis ng kamay ni Chrome sa ulo ng lobo ay agad naman nag-counter ng pag-atake ang lobo sa kanya. Dali-dali niya naman itong kinounter at hindi na tinuloy ng lobo ang kanyang pag-atake sa ating bida. Naisip naman ni Chrome na ang kanyang kasanayan ay maaari itong makakuha ng mana at memorya ng kanyang kalaban at inaakala niya na magiging malakas na pag-atake ito upang malito nito ang kalaban sa kalagitnaan ng paglalaban nila sa pamamagitan ng pagmanipula nito sa kanilang memorya, subalit maaari pa ring kumawala ang kalaban at bago pa man siya makahawak at ma-activate ang kanyang kasanayan ay maaaring malayo na ang kalaban sa kanya. At naisip niya rin na nabigo nga siya sa kalaban niyang level sixteen lang, paano pa kaya kung matataas na level na ang kanyang kakalabanin? Pinagmasdan niya naman ang lobong tatlo ang mata at sa isip-isip niya naman na kung gusto niyang makita ang memorya ng kanyang kalaban ay kung pagkatapos niya na itong matalo at hindi na makalaban pa. Hindi rin siya komportable sa ganoong uri ng kasanayan niya. Naisip niya rin na kung makakaharap siya ng maliksing kalaban ay ang kanyang pinakamahusay na gagawin ay ang kumuha ng kaunting mana dito at agad siyang sumugod at pinagpira-piraso niya ang lobong tatlo ang mata. Nakakuha naman siya ng tatlong experience points. Alam naman na ni Chrome na kung bakit mababa ang bigay na experience points dahil mataas na ang kanyang level. Subalit nagreklamo pa rin siya dahil tatlo lang talaga ang ibinigay na experience points sa kanya. Nagtataka naman siya kung magagawa pa ba niyang maging mas malakas pa. Tiningnan niya naman ang bangkay ng halimaw dahil ngayon lamang siya nakasagupa ng ganyang halimaw. At napagtanto niya rin na mas mataas ang level nito at umaaligid pa ito malapit sa bayan. Inaasahan naman ni Chrome na sana hindi ito masamang palatandaan. Makalipas ang ilang sandali ay niluto niya sa apoy ang napatay niyang lobo na tatlo ang mata at minyukbang ito. Habang iniisip niya na malapit na siya sa kanyang bayan na Rockdot. Habang nagmumukbang siya ay naisip niya na kaya niyang punan ang mana ng kanyang masquerade sa pamamagitan ng pagkuha niya ng mana mula sa mga nakakasalubong niya na halimaw. Sinabi niya pa na susubukan niyang mapanatili ang kanyang katawang tao sa abot ng kanyang makakaya. Dahil ayon sa kanya ay ayaw niyang makapagdulot ng malaking gulo sa mga tao kapag nakita nila ang totoong anyo niya. At ang isa pang malaking rason kung bakit ayaw niya sa ganitong anyo niya dahil maging siya ay nagugulo ang kanyang isipan. Pagkatapos niyang magmukbang sinabi niya naman sa kanyang sarili na maghintay lamang ang kanyang kapatid na babae dahil pauwi na siya sa kanyang bayan na Rockdot. Lumipat ang eksena kina Arthur at kasama niyang kalbo. At dito inilapag ni Arthur ang kanyang inumin dahil parang meron siyang malaking problema. Sinabi naman ng kanyang kasama na kumalma muna siya dahil hindi naman malaki ang mundo at natural lamang na mahihirapan silang makahanap muli ng bagong miyembro. Sinabi naman ni Arthur na iniiwasan sila ng ibang adventurer at dagdag niya pa na sigurado siya sa kanyang hinala. Nagtataka naman ang kanyang kasama kung ano yun. Naalala naman ni Arthur ang bumabagabag sa kanyang isipan. At dito kinumpronte sila ni Kalmea at sinabi niya na huli silang namataan na kasama nila ang kanyang kapatid patungo sa dungeon.
Hindi naman maipaliwanag ang kaba ni Arthur dahil sa sinabi ni Calmea at nagmamaang-maangan na lamang ito na tinanong si Calmea na kung ano ba ang kanyang ibig na sabihin. Huminga naman ng malalim si Calmea at sinabi niya na ipapaliwanag niya ng mas madali at sinabi niya na dinala nila ang kanyang kapatid sa ikailaliman ng dungeon at dahil wala na silang maisip na plano ay iniwan na lang nila basta ang kanyang kapatid at tumakas. Sabay tanong ni Calmea kung yun ba ang eksaktong nangyari. Balik ang eksena, dahil sa tanong na yun ni Calmea ay hindi na mapanatag ang loob ni Arthur at inaakala niya na ang babaeng yun ang nagpakalat ng chismis patungkol sa kanila, kaya naman wala nang gustong sumali sa kanila. Nanginginig naman ang mga kamay ni Arthur at ayon sa kanya na nakakaramdam siya na tama ang kanyang hinala at nararamdaman niya na pinag-uusapan sila ng mga tao nitong nakaraan lamang. Kaya naman pinaratangan niya si Calmea na siya ang dahilan kung bakit wala sa kanila ang gustong sumama. Sinabi naman ng kanyang kasama na nag-iba ang mga kilos ni Arthur simula nung nangyari ang pag-iwan nila kay Chrome. Bigla namang inilapag ng napakalakas ni Arthur ang kanyang inumin at hinawakan ang damit ng kanyang kasama sabay sabi na sinabihan niya na ito na huwag niya na itong pag-usapan. Dagdag niya pa na hindi niya kasalanan ang nangyaring yun habang inaalala niya si Chrome naisip niya na hindi niya alam na dinala na pala sila ng halimaw patungo sa kanilang pugad. At sinisi niya pa ito dahil daw kasalanan yun mismo ni Chrome dahil nakarating sila sa ikailaliman ng dungeon sa kabila ng mababang level nito. Dahil sa galit ni Arthur ay sinabihan niya naman ang kanyang kasama na kung hindi niya ginawa yun ay malamang pati sila patay na rin. Pinakalma naman siya ng kanyang kasama. Habang si Arthur naman ay hindi niya pa rin matanggap sa kanyang sarili ang kanyang nagawang kasalanan at sa isip-isip niya na wala siyang kasalanan sa nangyari at hindi siya mamamatay tao. Kaya naman naalala niya si Calmea at sinabi niya sa kanyang isip na huwag niya siyang tignan ng ganon. Kaya naman galit na galit na si Arthur sa pagkakataong ito at sa isip-isip niya naman na hinding-hindi niya mapapatawad ang babaeng yun dahil sa pagpapakalat niya ng maling impormasyon patungkol sa kanila. Lumipat ang eksena sa isang babae na nagsasabi na napahanga siya sa pinunong halimaw na tinatawag na Fenrir. Dagdag niya pa habang pinagmamasdan niya ang halimaw na hindi pa man nakaabot ng isandaang araw ay nagawa na nilang palakasin ang pinunong halimaw na Fenrir. At pinuri niya naman ang kanyang master. Maya-maya pa ay umatungal naman ang malaking lobo na ito. Sinabi naman ng babae na hindi iyan magandang asal at kinuha niya ang hugis bilog na item mula sa kanyang bulsa. Pagkakita ng Fenrir ay agad naman itong nagalit sa bilog na item. Muling umatungal ang lobo dahil nakita niya ang bilog na item. Sinabihan naman ng babae ang pinunong halimaw na ang kanyang hawak ay ang mana ng master ng lobo. Maya-maya pa ay bigla namang napaamo ng babae ang lobo. Sinabi niya naman sa lobo na meron siyang misyon upang magampanan niya ang inutos sa kanila na isang kahilingan ng kanilang master. Kaya naman agad niya itong inaya na tumungo na sila ngayon sa bayan ng Rockdot.
Lumipat ang eksena sa ating bida na ngayon ay nakapasok na siya sa kanyang bayan, nagmasid-masid siya sa paligid at sa isip-isip niya naman na matagal-tagal rin siyang nakauwi sa bayan niya. Naisip niya rin ang posibilidad na kung aarestuhin siya ng mga gwardya ay gagamitan niya lamang ito ng kanyang kasanayan na ilusyon upang takasan ang mga ito. Kaya naman hindi na siya dapat mag-alala pa dahil marami naman siyang mana. Ang plano niya sa ngayon ay hanapin ang kanyang babaeng kapatid at sabihan ito na buhay siya upang hindi na siya mag-alala pa. Tumatawa naman si Chrome dahil sa isip-isip niya na magiging maayos ang lahat dahil sa ngayon ay wala namang kainahinala sa kanya. Habang ang lalaking ito ay pinagmasdan niya lamang ang ating bida at nagtataka ito kung bakit tumatawa ang ating bida. Habang pinagmamasdan niya ang ating bida sa isip-isip naman ng lalaking ito na kung bakit pag-alagala ang taong ito sa residential area at napagkamalan niya pang isang magnanakaw ang ating bida. Lumipat ang eksena sa bahay ni Kalmea at dito nag-aaral siya kung paano mapalakas ang kanyang kasanayan. Nakabuo siya ng isang ibon na gawa sa kanyang ice magic at tinatawag itong Ice Create. Sa isip-isip naman ni Kalmea na kailangan niya pang mas bilisan at maging tumpak ang kanyang gagawing imahe gamit ang ice magic niya. Habang ang ating bida naman ay nakasilip lamang sa labas ng bintana ng kanilang bahay at pinagmamasdan niya lamang ang kanyang kapatid. Sa isip-isip niya na tulad nga ng kanyang inaasahan sa kanyang kapatid ay nagsasanay pa rin ito kahit gabing-gabi na. Napatanong naman si Chrome sa kanyang sarili na kung ano na ang kanyang gagawin dahil nandito na rin naman na siya sa bahay niya. At naisip niya rin na kung ano ang kanyang sasabihin na palusot dahil nawala siya ng matagal. Napagtanto niya naman na kung ano ang kanyang idadahilan sa puntong pagkakita nila at magpapaalam na naman siya. Kaya naman kinakabahan na sa ngayon ang ating bida dahil hindi na niya alam ang kanyang idadahilan. Pinagmasdan niya naman ang kanyang kapatid at ayon sa kanya na parang hindi naman nag-aalala ang kanyang kapatid sa kanya at naisipan niya na huwag na lang siya magpakita sa kanyang kapatid dahil maayos na rin naman ang kalagayan ni Kalmea kaya maayos na ito sa kanya. Nakagawa naman si Kalmea ng maraming imahe gamit ang kanyang ice magic, sa oras na ito ay tapos na siyang mag-ensayo. Habang si Chrome naman ay nandito pa rin sa labas ng bintana pinagmamasdan ang kanyang kapatid at sa isip-isip niya na talagang ang porsigido na magsanay ang kanyang kapatid at napatanong na lang siya sa kanyang isipan na kung sasailalim ang kanyang kapatid sa interview para sa promotion. Makalipas ang ilang sandali ay bigla namang tumayo si Kalmea at kinuha niya ang punyal at pinagmasdan ito. Nakita naman yun ni Chrome na ang hawak na punyal ng kanyang kapatid ay ang kanyang punyal na sinulatan niya ng mensahe. Maya-maya pa ay bigla namang naiyak si Kalmea habang niyayakap ang punyal ng kanyang kapatid sabay sabi na maghintay lamang ang kanyang kapatid sa kanya dahil hahanapin niya ito kahit anuman ang mangyari. Pagkarinig ng ating bida ay agad namang lumaki ang kanyang mata at bigla niyang binuksan ang bintana sabay tawag sa kanyang kapatid. Dahil sa ginawa ni Chrome ay biglang lumaki naman ang mata ni Kalmea dahil sa gulat.
Maya-maya pa ay nakilala naman agad ni Kalmea ang taong nasa bintana at tinawag niya itong kapatid. Hindi naman makapaniwala si Kalmea at tinanong niya ito kung talagang ang buhay ang kanyang kapatid. Natigilan naman si Chrome dahil hindi niya inaasahan ang tanong ng kanyang kapatid sa una nilang pagkikita pagkatapos ng mahabang panahon na nawala siya. Ang gulat ni Kalmea ay bigla namang napalitan ng galit at tinanong niya ang kanyang kapatid kung bakit nagtatago lamang ito at hindi nagpakita sa kanya. Tinanong niya pa na kung bakit hindi niya siya sinabihan tungkol sa kanyang pagtatago. Maraming katanungan si Kalmea sa kanyang kapatid at tinanong niya naman ito na kung bakit siya pumupunta sa mga lugar na delikado kahit na mahina siya. Dagdag niya pa na patanong na kung alam ba ni Chrome ang idinulot niyang problema sa kanya. Napagtanto naman ni Kalmea ang kanyang mga sinasabi na sa halip ay marami siya dapat na sabihin tungkol sa kanyang kapatid. Kaagad namang humingi ng tawad si Chrome sa kanyang kapatid dahil tama naman ang mga pinagsasabi nito. Nilapitan niya ang kanyang kapatid at hinawakan ito sa kanyang balikat at sinabi niya na talagang ang nag-aalala ang kanyang kapatid sa kanya at tinanong niya ito na kung hinahanap ba niya siya simula nung hindi na siya umuwi sa kanila. Naiiyak naman si Kalmea dahil sa wakas ay nasilayan niya na ang matagal niyang hinahanap. Agad niya namang niyakap ang ating bida at tugon niya na tama nga siya na hinahanap niya ito simula nung nawala siya at tinawag niya pang tanga si Chrome. Maya-maya pa ay nag-usap sila ni Kalmea, at hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa kaagad niyang sinabi kay Kalmea na makinig siyang mabuti dahil muli na naman siyang aalis. Hindi naman maintindihan ni Kalmea ang sinasabi ng kanyang kapatid at tinanong niya ito na kung bakit aalis siya agad kahit ngayon pa lamang sila nagkikita. Humingi naman ng paumanhin si Chrome dahil hindi niya maipapaliwanag ng maayos sa kanya. Sa isip-isip naman ni Chrome na isa na siyang undead at naisip niya rin ang posibilidad na merong masamang mangyayari kapag nanatili siyang kasama ang kanyang kapatid. Kaya naman napagdesisyonan niya na sa susunod niya na lang sasabihin kung magiging ganap na tao na nga siya. Naalala niya naman ang kanyang pag-evolve na mas naging halimaw nga siya subalit umaasa pa rin siyang makakarecover ang kanyang susunod na anyo sa anyo niya ngayon at kaakibat noon ay mas tataas na ang kanyang level. Nagbalik tanaw naman ang ating bida at dito umiiyak ang kanyang kapatid sa puntod ng kanyang ama at ina dahil namatay sila sa mga kamay ng mga halimaw. Habang pinagmamasdan niya naman ang kanyang kapatid na umiiyak ay sa isip-isip niya na sa ngayon ang kanyang kasanayan na nakuha ay hindi magagamit ng isang adventurer at naisip niya na lang na sumuko na sa pagiging adventurer. Subalit meron siyang napagtanto habang tinititigan si Kalmea na umiiyak. Bigla niya namang hinawakan ang balikat ng kanyang kapatid at sinabi niya na balang araw ay magiging isang bayani rin siya at poprotektahan niya si Kalmea. At babaguhin niya ang mundo nang sa gayon ang nangyari sa kanilang magulang ay hindi na maranasan ng iba.
At sinabihan niya na tumahan na si Calmea sa pag-iyak. Naisip naman ni Chrome na sa ngayon ay patuloy lamang siya sa paglakas at habang palakas siya ay kasabay noon ang pagdami ng kanyang kasanayan. Sinisigurado niya naman na mas magiging malakas pa siya kahit na bumalik pa siya sa katawang tao niya. Isinusumpa niya naman ang kanyang kapalaran dahil naging undead siya, subalit dahil sa pagiging undead niya ay palakas siya ng palakas kaya ayos na rin sa kanya ito. Maya-maya pa ay bigla siyang tumayo sabay hingi ng tawad sa kanyang kapatid at nangako siya na babalik siya kapag mas malakas na siya. At nang palabas na siya ng pinto ay sinigawan naman siya ni Calmea na maghintay muna at tinawag niya pang tanga ang kanyang kapatid. Pagkalabas ni Chrome ng pinto ay bigla naman siyang hinabol ng kanyang kapatid at pagkatingin ni Calmea sa labas ay nagtaka ito dahil bagong labas lamang ang kanyang kapatid ng pintuan ngunit nawala siya agad na parang bula. Muli na namang napaiyak si Calmea at sinabi niya na talagang ang mahina ang kanyang kuya at napatanong na lang siya sa kanyang sarili na bakit kumikilos ng mag-isa ang kanyang kapatid. Napaupo na lamang siya sa sahig sabay sigaw na huwag na siya sana pag-aalahanin ng kanyang kuya. Habang si Chrome naman ay nakatanaw sa malayo at sa isip-isip niya na nagpapasalamat siya dahil nagkita silang muli ng kanyang kapatid. Napapikit na lamang si Chrome dahil napanatag na ang kanyang loob dahil hindi na muling babalik si Calmea sa dungeon para hanapin siya. Habang si Arthur naman ay nasa kanyang harapan. Sinabi ni Chrome sa kanya na hindi niya namalayan kung sino ang nasa harapan niya. Sinabi naman ni Arthur sa kanya na kung ano ang tinitingin-tingin niya sa kanya. Napagtanto naman kaagad ni Chrome na si Arthur ang nasa kanyang harapan na siyang nagtulak sa kanya sa bangin. Dahil hindi siya makapaniwala ay tinawag niya si Arthur. Lalong-lalo na si Arthur ang hindi makapaniwala at tinanong niya si Chrome na akala niya ay namatay na ito. Lumipat ang eksena sa watchtower ng Rockdot. At dito nakatulog ang nagbabantay. Maya-maya pa ay nagising siya dahil sa ingay na nalikha ng mana sensor. At ayon sa kanya na isang pagkakamali lamang ito. Kaya naman agad niyang sinigurado kung nagkamali lamang ang mana sensor. Agad niya namang binuksan ang bintana at dito laking gulat niya dahil natatanaw niya mula sa malayo ang mga halimaw na sumusugod sa kanilang bayan. Hindi naman siya makapaniwala habang pinagmamasdan na papalapit ang mga halimaw sa bayan ng Rockdot. At sinabi niya na isang malaking sakuna ang paparating sa bayan nila at dagdag niya pa na kailangan niyang ipagbigay alam sa lahat ng adventurer sa lalong madaling panahon. Hindi niya naman namalayan ang babae sa kanyang likuran. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.